Alright mga boss. Gabi na. Alas nuwebe trenta na. Nandito pa ako ngayon sa Makati. Ayala, One Ayala. Hindi pa kami nakakabalik ng San Pedro, Laguna. Kasi nga mahaba yung pila. So hindi pa ako naghahapunan. <laughs> Gutom na. Oh, ito yung mahirap dito pag ano mga boss, pag yung operation ng bus mo, city. Ayan mga boss. Kagagarahe ko lang, <laughs> grabe. Maghapon. Umpisa hanggang alas sais ata ng umaga, umuwi ako. Garahe ako ngayon alas dose na ng gabi. Biruin mo, no? six ng umaga hanggang alas dose ng gabi. So, yun ang naging biyahe ko ngayon mga boss. Haba. <clears throat> Partida, wala pa akong hapunan. <laughs> Yun ang masama kasi wala pa akong hapunan. Anong oras na, alas dose na, hindi pa ako nakapunan. Pero nagtanghalian na ako. Nagtanghalian ako kanina mga boss, pero hapunan wala. Patay tayo nito. So pagkatapos nito mga boss, magdi-diesel muna ako. Ayan o. Nakapila ako dito kasi magpapadiesel ako doon. Tapos ko mag-diesel, maghilamos muna tayo. Tapos, hanap tayo ng makakain dito. Buti na lang, nandito yung motor ko. Kung wala, ah, mahirapan ako. O, kain muna tayo. Nagugutom na ako. Whew! Ganito pala kahirap ang ano, busdriver. <laughs> Hindi madali. Pero maganda-ganda ang kinita namin ngayon mga boss. Bawat biyahe ko, full tank. Apaw-apaw pa, may nakatayo-tayo pa dyan. Puno-puno. Pauwi kami ngayon, last trip kami ngayon, alas dose na ng gabi. Last trip galing, galing Makati. Puno yan mga boss. Walang ano, walang bakante yung upuan. So itong upuan na to mga boss, fifty-eight, fifty-eight seater. Puno yan, simula Makati hanggang dito. So kaya medyo maganda-ganda yung ano namin yan. Hindi kami lugi ngayon. Medyo okay-okay yung biyahe namin. Yun lang mga boss. So ayan mga boss, oh. Pagkatapos magbiyahe, pag galing ka na sa biyahe, ayan, magpapadiesel ka dito. Ayan. Tama, sa isang araw, nagbiyahe ka. Pag uwi mo sa gabi, kailangan mo mag-diesel. Yan, para sure ball lagi. Libre naman yung diesel na yan mga boss, oh. Sa pagmamayari na ng kumpanya yan. Lahat yan, yung mga yan, mga bus na yan, oh, dami-dami, oh. Yan. Patapos mo magbiyahe, diretso ka dito sa diesel. Kailangan mag-diesel. Yung diesel natin, ayan, oh. Diesel natin, hindi gumagalaw. Kung saan ka lang na yan. Hindi mo malaman kung ano, hindi eh. Sira yung gauge ng diesel, hindi gumagalaw. So pagkatapos nito mga boss, maghilamos muna tayo kasi mag-alauna na. Hindi pa tayo kumakain. Hindi pa tayo kumakain. Grabe, gugutom na ako. Tapos oh, matulog na tayo. Sinampay ko yung ano ko doon, oh, ayun oh. Diyan tayo matulog mamaya doon sa dulo. Ah, yan ang tulugan ko. Hindi pa tayo nakakabili ng ano eh, ng tagyan, mga higaan.